Welcome to Ehkok Vlog. Mami Toyota. Dami gulay.
Magpapakapiling chef muna ho tayo.
Dami bunga. Ang balatan natin.
Magluluto nga ho pala ako ng ginataang langka. Para nga ho less kalat ay di kumuha ho ako ng dahon ng saging para ho meron akong sapin. At kapag ka ho nabalatan na ay di madali na hong itapon na rin mga balat. Pagkatapos nga hong mabalatan ay di rin na ho at akin ang hihiwain. Maliit lang hong langka ang aking kinuha at maliliit na hiwa nga lang ho ang gagawin ko para mabilis maluto. Ari nga ho pala ay hapunan namin ngayon. Kaya lang ho ay bakit baga kung kailan hapon na ay saka ko ho naisipang gumawa na rin. Kaya sigurado namang aabutin ako ng dilim din. Arihong karning mga gulayin ay napakatagal maluto.
Are.
Kaya dapat ay maaga pa lamang ho ay inilalaga na. Ay kung bakit baga naman ho ay alas 5 na ng hapon ay saka ko naman naisipan na kumuha. Pagkatapos ko nga hong mabalatan ay di arihot aking tinubigan na para humailaga naman at nang lumambot.
Bot.
Dini ko nga ho sa kahoy lulutuin at nang makatipid-tipid naman ho sa gas. Ay ano gahong pagkakamahal ng gas ngayon. At habang nga hong aking pinalalambot aring langka ay di ari naman hong sibuyas at bawang ang aking hihiwain.
In.
Naku nga ay talaga naman ho aring si Ate Mia ay ang pangungulit ng pangungulit sa akin at may dadala pang mga plastic at itinapon pa din eh. Ara naman hong aking susunod na gagawin na si ko ay talaga naman hong pahirap ari sa katawan ay kita ho ninyo ay ako'y nagbabalat ng niyog. Bago ay ako hindi ho naman madali at ari si Ate Mia ay ang pangungulit ay panay andaan ang daan din eh. Ay di kay pagka naman ho na taga-taga din sa aking may likuray hindi ko naman kita. Ara na nga ho ang sinasabi ko sa inyo, inabot na ho ako ng gabi. Pero dini ho ay ginawa ko na ng paraan para lang ho liwanag. Pero talaga hong ari ho ay gabi na. Tas ari ho, binibigyan ko si Ate Mia na rin, ang tawag ko din sa amin ay arin tumbong, ari hong tubo ng niyog. Aba ay nun hong kami bata-bata pa. Ay ari ho ipinag-aagawa namin kapag ka ang tatay ay nagbubukas ho ng niyog. Ay nako, at si Ate Mia pa nga ho ay nakasakay sa aking likod at ang sabi sa akin ay sakay ako at kaba-kabayo. Ay kita ganinyo't sakay, nasakay nga ang batang are.
Ay.
Tapos din ay siya na raw ang magkakayod. Ay lasa ko'y mamaya ay talagang makukurot ko na ang singit. Ay di kay pagka nataga-taga naman ho, ay di kay dugoy, bago'y mamaya ay ngangalngal ay talaga namang naku nga, nako, ay talagang mamumuti ang buhok. Ay salamat naman at iniwan mo na Ate Koy Koy. Ay tunay na, ay kita mo gat dilim na. Ay mamaya alas 9 na, hindi pa tayo nakain ng hapunan. Ay kita gaho ninyo at yung aking apoy ay tuong sinusundot pang maigi. Dini ko na nga laang din ho lulutuin o gagataan at sayang ho ang apoy.
E.
Nakasalang na eh. Ay talaga naman nga hong malingat laang ako ng kaunti ay arin si Ate Koy Koy ay nasa lisi. Aba, ay yung apoy ay mayat maya ay pinaglaruan. Ay nauubos na rin ang tingting ng nanay. Ay siyak ka, ikaw ang iwawalis mamaya. Ay kung si Daddy Koy ang naririyan at nagluluto ay pihadong banil na naman ang ugat sa kasasaway. Aba, ay pagka talagang gay ang kakulit ay naku po, ay talagang puting-puti ang buhok.
Ay.
Ay by the way, ay ari nga ho pala ay nakulo na aring aking ginataan. Makakakain na ho yata. Ay talaga naman hong si Ate Koy Koy ay ayaw tumigil. Ay malapit na yung apoy dun sa daliri niya. Ay hanggang hindi nauubos yata ang tingting ay talagang tuloy ang sugba. O ay ito, ginawa pang ano kang tawag doon, fireworks eh.
O, isinaksak pa doon sa drum. Sabi ho ni Daddy Koy, ay ang gusto daw ho niyang anak, nung kami ay wala pang anak, ay babae, para daw ho madaling sawayin. Ay, yan baga naman ang gusto mo, oh. Ano, ngayon, madali baga sawayin iyan. O, ay di ano, lasa ko'y iyak ngayon at nausukan. Sige pa, saksak pa more. At dahil nga ho gabing-gabi na at talaga namang panay na panay ang kulit ni Mia Koy Koy doon sa apoy, ay akin hong inilipat din sa gasol. Ay tunay ho kayong ka naman sa akin ay 7 na. Ay alas 7 na nga ho ay hindi pa nakain, hindi pa naluluto aring aking niluluto. Ay akin na hong inilipat din at tunay na ako'y napapagod na rin ang kahihihip at gawa ng panay na panay nga ho ang salaksak. Ay di ari na nga ho, luto na sa wakas, makakakain na rin ho tayo. Ari na ho, luto na ang aking ginataang langka. Ewan ko baga ho kung anong pagkakalasa na rin. At yun lamang ho for today's video. Maraming maraming hong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless. Baka naman ho makakalambing ng isa. Makiki-follow na rin ho kung hindi pa kayo naka-follow, like and share na rin po. Meron nga rin pala ho kaming YouTube, PabidaVlogs. Thank you. Bye-bye.